Medyo late na po itong reaction ko dito nga sa, sa issue na ito na si Jam Magno sa kanyang pagka-aresto. Siguro alam na ng karamihan sa atin kung ano yung dahilan, kung ano yung ikinaso sa kanya. Ito, yung mugshot niya, pangiti-ngiti siya. Yun. Bakit daw siya nakangiti? Sabi dito, I smiled because I am not guilty. <laughs> Sa, sa isip mo siguro, hindi ka guilty. Gusto mo na namang ilikaw, lokohin ang mga supporters mo na kuno ay hindi ka guilty. Talaga lang. <laughs> Aabot ba sa puntong ito? Okay? Kung hindi ka guilty. Abay, sino namang ang pagkakakilala sa'yo ng mga nasa paligid mo sigurado ay malakas, may kapit, tapos eto, binangga ka ng kung sino man na nagkaso sa'yo, hindi na natin babanggitin. Ay, ibig sabihin lang, malakas ang loob na nagkaso sa'yo dahil may basihan. Ibig sabihin din yan, may ginawa kang kalokohan, guilty ka. At ang pagkakakilala na naman sa'yo ng buong sambayanan ay yung pagiging totoong maldita mo. Totoong, ay, hindi ko na kayang banggitin yung salitang yun, pero napakarami niyo pong kademonyuhan. Okay? Lalo na po kay Attorney Leni Robredo, napakatagal na. Paano kayo nakakatulog? <laughs> Diba? No wonder. No wonder talaga. Ang gulo-gulo ng buhay niyo po. Dahil napakaraming kabulastugan, kademonyuhan ang ginawa niyo. Okay? Matindi po kayong magmarunong, Miss Jam Magno. Eto na, andito na kayo ngayon. <laughs> Anong sabi? Have you ever seen a mugshot that's much pretty, uh, much prettier than mine? Still, dili makatarog kung ano man to. Funny that people said I was arrested. Natural, arestado ka talaga dahil nasa, or meron ka na itong mugshot na to, di ba? Correction, I surrendered and posted my seventy-two thousand peso uh, bail and do not or did not ask for a discount. Escorted by an entire team of Butuan's best. So kalma. Okay? Kalma, mga abog. Dili gahapon mo. Ay, anyway, kung ano man yung salita na yan. Pero bottom line, arestado ka pa rin po. Kung sinurrender mo ang sarili mo, you are still arrested. Iba nga lang ang paraan. Okay? May special treatment daw na nangyari. So yung feeling mo na wala kang kasalanan dahil dahil yung nasa paligid mo, yung mga arresting officer siguro, yung, yung pinagsubmitan mo, yung pinagsurrenderan mo ay maganda ang trato sa'yo because of that special treatment. Siguro iisipin mo nga na you are above the law. Kaya nakangiti nga at akala mo hindi ka guilty. Pero sa mata ng taong bayan, sa mata ng Diyos, guilty ka po mula noon. Guilty saan? Sa napakaraming kademonyuhan sa mundong ito. Kaya totoo, wala talagang puwang sa mundo, walang puwang sa social media dapat yung mga katulad ni Jam Magno.
Ito yung classic example na akala mo napakagaling. Yung araw-araw nagmamarunong. Araw-araw titirahin si Attorney Leni Robredo at marami pang iba na akala niya, okay, na akala niya ay kaya niya. Na akala niya ay pinapansin siya. Diba? Wala po kayo sa level ng mga katulad ni Attorney Leni Robredo. Grabe ah. So eto ngayon, deserve ba niya na, na magkaroon na itong mugshot na to? Natural. So ang, ang point dito, hindi ko man pwede or dapat idamay yung anak mo. Pero 'di ba, paglaki ng anak mo, natural magsa-circulate na andyan pa rin sa social media itong mugshot mo. Natural, iisipin niya na once you were arrested, eto na. Okay? At ang impression dito sa atin, if you are arrested, alam na, totoong may kasalanan talaga. Alright, you should post my Miranda rights video. Mas gwapa ka. Oh, anyway, ito yung kanyang mga palusot. Yung kuno ay hindi naman siya guilty, gagawin niyang biro yung ganitong, ganitong proseso ng batas. Abay, talaga lang. Talaga lang po. And to be fair, thank you to the Butuan Police or City Police Station four for the wonderful experience today. Diba, nakikita mo, this is not being sane. Hindi na normal yung ganito na it's a wonderful experience daw that you are taking this mugshot, that you are arrested. Tama, sinurrender mo sarili mo. Pero bottom line, ulitin natin, na-aresto ka pa rin. Arestado ka pa rin. Okay. I actually loved it. Diba? Nag-i-enjoy sa mga ganitong bagay. No wonder. Ang dami mo ngang kabulastugan at kademonyuhan at feeling ko nag-enjoy ka doon. Okay. So, ibig sabihin lang talaga niyan, you are not normal, my dear. Hindi ka normal. Nag-i-enjoy ka sa mga negatibong bagay. Hindi po talaga. Sa mga pekeng kuno ay ginagawa mo. Alam mo yung pagkukunwari mo na you are helping people. Oh, come on. Talaga? You love the country? Talaga? You love your, uh, to, to where you are from? You love the people in where you are from? Grabe ah. Eh, marami tayong kakilala na taga dyan sa Butuan na isinusuka ka rin. <laughs> How much more yung mga tao na nag-iisip ng tama outside of your place? Abay, antindi. I actually loved it. And the Barangay Ampoyon's new barangay captain, uh, Kim Akalayan, for the fast process of my bail requirements. You see? Okay. Feeling entitled? Totoo? Mayaman ka talaga? Totoo? Totoo lang? <laughs> Kasi yun nga, napapabalita na kuno nga ay kinailangan ng pera na pang bail nga na si Tia Magna. Anyway, kung ano man itong Kinsay naay GCash na eighty thousand ang sulod naay B D O account, emergency lang, willing to pay in cash right now but need lang personal GCash na verified, dili Palawan. Anyway, kung ano man yan. Pero, okay, yung tipong, ang yabang-yabang mo, pero wala ka palang GCash, GCash account na verified. You know those people na may verified GCash account with a limit of at least five hundred thousand? Talaga wala ka. Akala ko ba napakala, akala ko ba you're a big person? Pero sa GCash pa lang, you're a nobody na. How much more sa mga bagay na alam ng tao na nagkukunwari ka lang? Ibig sabihin, you are a true loser and a nobody. God bless.